Ito ay partial na lang yung mga ating uh, hindi natin kinasina. Uh, sumama na lang yung electrical. Yung pinaka-computer, ninakaw. Ngayon, uh, bali sa atin, pag-isulo natin yung, yung supply ng susi. Uh, dumikit sa chassis, chassis kaya pala nawala siya ng steering wheel. Nung naihinto natin, uh, na nga natin. Ngayon, check na lang natin mga preno, maxi, clutch, para mapatakbo natin. Papatakbo na nga natin yan, pero double check pa rin natin kasi <clears throat> you know, pinapump mo pa rin yung clutch bago siya may kabit.
Kina!
Uh, iisip pala nito, lusot din ang preno. Kaya gagawin natin <clears throat> para bago maitakbo, eh, ayos na ayos na talaga. Hindi pa natin nalilinis yung mga ano niyan, yung steering wheel, makikita nyo puro alikabok yung dashboard. Kasi ngayon lang natin ginawa yan.
Kalso! Kalsuhan mo, Marome! Kalsuhan mo dyan. Harap likod. Kalsuhan mo, harap likod. Kalsuhan mo, harap likod. Doon. Sa likod lang, sa likod. Putik ah.
Harap tayo pakalso. Kalso, sa likod ang kalso. Ah, sa likod, ah, harap. Sa likod. Di sa harap, nagtatanggal tayo eh. Dito pa sa, ah, sa ano na yan, sa harap. Harap ng una na yan. Yan, dyan. Tayo na, putik eh.
Sakay na natin yun.
Ha?
Kala ko sakay na natin.
Ayun, Jack. Oh. Kuha mo na yan. Sa'yo na yan. Yan, jack ko lang. Oo. Oo.
Yung ready na ba ito?
Oo. Yan na lang muna.
Pa yung tire rings ba nakalimutan natin?
Kala ko eh.
Ha?
Kala ko na, isakay natin.
Oo nga.
Ah, ah. Mababa pa naman ito.
Ha?
Mababa. Punta sa mulye tayo.
Kaya yun muli, kaya.
Ayan.
Nandun kasi naipit yung paa mo isa eh.
Ayan.
Hindi lang sana kung matanggal natin, hindi pala natin nadala. Jack pa na isa.
Sa kabila. Oo, baba mo na lang din.
Ha?
Baba mo na lang din para Baba mo na lang yun itong isang jack para magamit natin. Lakas ang tulo eh.
Ha?
Lakas ang tulo. Mababa talaga to.
Ha?
Mababa. Ikutin mo nga, gulong.
Yung?
Gulong, wala pa.
Dito.
Yan. Wala pa. Yan.
Yan.
Ah, tama na yan. Tanggal muna tayo niyan, gulong.
Ha?
Tanggalin muna natin yung gulong.
Yung mga kabila, hindi ko na ikutin.
Hindi na. Ah.
Hindi, hindi na natin baklasin ito.
Hindi na. Shortcut.
Akala ko sila. Akala ko may sakay lang.
Linabas-labas pa nga natin eh.
Ha?
Linabas-labas pa natin tapos di naman pala maisakay. Lucy. Hmm. Ka.
Pero kung kabigin ko ng ganon, ay,
Hanap lang tayo ng plywood. Padudulasan natin yan.
plywood.
Oo, manipis. Manipis sa plywood.
Kaya hanap ako.
Ito, pwede na.
Oo.
Ito.
Hindi kaya maano yan? Marupok? Ha?
Hindi, maano itong tilo ito dito eh.
Eh, na siguro.
Hindi na natin hugutin.
Dito na, atake na lang natin yan.
Ah, uh, alisin ko muna itong rim.
Hmm. Eh, kalso natin doon sa ano.
Oo. Eh, basa na ganun, basa natin.
Ito, bumababa yan dyan.
Kalsuhan kaya natin.
Bumababa.
Ha?
Bumababa.
Kalsuhan natin ng ganito pwede. Pero baka hindi rin abot itong rim, ano? Abot?
Abot yan.
Ay.
Mamaya na. Galing ko muna to.
Pasok na natin ito sa loob. Ayan na.
Ayan na.
Nauna pala tayo <laughs> yung gamit na.
Nasasabi ko eh. Ka-ready-ready pa eh. Tapos wala pala.
Eh, ano yan, tagal-tagal natin yan.
Aba. Eh. Ah. Up.
Kulang.
Eh. Ah. Ayaw eh. Ayaw tumukod eh.
Sobra naman.
Okay. Dito banda.
Mga diskarte, ano?
Oh, wala nang mga pok, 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 pok ka pa dyan.
Wala yan doon.
Wala nang pok, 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 pok. Yan na lang.
Walang trabaho na hindi na lang kahirap-hirap eh.
Easy. <laughs>
Walang,
Eh, parang nagpipit ka lang naman ni Bella eh. Ang lambot pa.
ah,
<laughs>
yan, yan. Wala doon, wala dito yan. Oh, tangina.
Mm, tamo? Bilis.
Tandaan. Mablaw.
Ah, dumihan.
Ah.
Bagay, may panlinis naman tayo dyan.
Meron?
Ito, Romy. Pasok muna dyan.
Ito, matibay-tibay ito eh.
Hmm, okay.
Ano naman?
Para paghatak natin. Ay, kulang pa.
Kaya.
Hmm. Pasok. Kana?
Ha?
Ha?
Mayroon pa eh.
Bearing na yan.
Ano?
Bearing. Kulang pa. Taas ko pa.
Ha?
Taas ko pa.
Ano, bumaba siya eh. No?
Ah.
Di pa. Sige.
Ayan.
Sige pa.
Okay na. Pasok mo yung ano, plywood.
Yan.
Kulang pa.
Yan pa.
Aray. Tigas. Ah.
Yan.
Atake natin yan.
Hindi na yung dikit ang preno nito, no?
Adjust ko.
Hmm?
Adjust ko preno. Yeah.
Hindi, hindi pa tayo nakakuha ng tie rings
Marumi yung sakit na fourteen.
dito.
Oo, hexagonal, itim.
Ito.
Oh, masyado matigas eh. Matigas eh.
Hmm?
Stuck up din talaga. Pero umiikot naman eh.
May ikot.
Oo. Ano lang yan, bearing lang.
Ha?
Yung bearing lang.
Ayun. <clears throat> Uh, kakaibang ibang klase siya. Meron siya ditong adjustment. Ayan. Pwede mo siyang adjust pa taas, pababa. Ayan. Adjust natin yan. Ibang, ibang klase yung preno. Bili tayo ng pyesa para sa pag natin. Ayan. Ito yung isa. Yan, yan, yan. Ito. Akala ko na wala na. Tapos,
Assemble natin.
okay, assemble muna natin yan. Dito yan. Yan. Ilinisin muna natin to kasi nalawang eh. Ayan.